Hi guys!
Pero tingnan niyo ako.
<laughs> Ang laki ng tiyan, parang buntis lang.
Tingnan niyo. Tingnan niyo ako.
Oh. Sige daw, float ka ate.
Ano yung video?
Wow! Opo.
Hello? Oh, hindi makikilala, oh.
Hola, soy Dora.
Si Lola, oh. Lola Edna parang nasa Kuwait pa rin. Bawal makita ang hair.
Hindi bawal makita. Ayaw ko umitim mukha.
Ah, okay. Ayaw niya rin. Ay, si nanay. Pag umitim ako, alam na. Wala nang ganda. Gwen!
Oh, langoy, langoy. Langoy.
Hey.
Oh, may, ano yun?
Asan sila Tino Urban? Ayun.
Yung ano lang tunog ng ano.
Nag-a-alarm kasi parang nasa warning ano na sila. Parang nasa danger zone na.
Sino? Yung bangka.
Wala lang. Nag, ah, ano lang.
Ano daw? Ano daw?
Ganda dito, Mars.
Partner, partner.
Ganda.
Sino yan?
Hala, ako lang. Oh, di ba? Oh, kita ulit. Sexy ko, di ba? <laughs> Bashers.
Ala pa sila Vilma.
Ang ganda dito, Nay. Nay, dito ka nga daw sa likod ko. Ah, Nay, oh. Nay, tignan mo. Oh, di ba ang cute, oh? Diyan ka lang, ha, bibidyo, pipicture ako. Wala, andyan na yata sila Lola V.
Ayan, oh.
Ang isang balot na balot at isang hubad na hubad.
Ay, yung babaw.
Langoy ka na.
Okay.
Ayan na sila ano.
Wala.
Nay, tingnan mo ako. Nay! Nay, bakit ako?
Wala pa sila Vilma.
Lumulutang ka talaga.
Pinalito hindi.
Oo.
Hindi,
Dit, dit daw.
Dit, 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 dit.
<laughs>
dit, dit, dit.
Dit.
Pinalito.
Hi guys, wala akong dala sabon.
Oh, si Grace, oh.
Si Gwen, <laughs> wala yan. Safe yan. May float yan si Irish eh. Si Gwen pa ba? May float yan.
Yung mga sombrero ko, hindi ko na nga dinala.
Nay, tingnan mo. Magbilang ka.
Ah, sige.
Hindi.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Parang humahapdi na yata yung mukha ko. Sarap maligo. Grabe.
Pinalito na yan. Sina Vilma na yata.
Super sarap. Gwen! Irish, okay ka? Ano? Uwi na tayo, Gwen.
O M G! Nanganak sila, Nay.
Grabe siya. Nilagyan niya ako ng buhangin.
Ay, wa.
Ikaw, gusto mo na ba? Gusto mo na bang umuwi? Gwen? Gus- Gwen? Gwen, gusto mo na bang umuwi, Gwen? Gusto mo na bang umuwi, Gwen? Sabi, gusto mo na umuwi? Ayaw pa. Ayaw?
Ikaw.
Ayaw ko po. Gusto nga umuwi eh.
Ano ba?
Kasi malaki yung tiyang ko dito. Si Lola.
Na, mag-swimming pa tayo!
Oo nga, bakit? Sabi ba?
Kung ka malamig, pag nandoon, mainit.